Good morning! So, ayan. Tingnan nyo, oh, yung aking bitbit. Tayo ay maglilinis ng ating front yard naman, ano. Dahil nag-decide kami ni Hubby na tanggalin yung aming gardener. Actually, mahigit 3 years na siyang nag-work dito sa amin, dito sa backyard. Eh, kaso habang tumatagal, dumadami yung kanyang mga ginagawa ng ano, no, yung landscaping, yung mag-aayos siya. So naparami yung kanyang mga customer. So ang nangyari is hinire niya yung kanyang kapatid. So yung kapatid niya ang nagwo-work dito sa garden namin, ano. So siya yung nagmo-mow, naglilinis or nagbubunot ng mga damo dito sa gilid-gilid, except dun sa aking mga tanim, ano. Supposedly pati yung sprinkler, pag may nasirang sprinkler, dapat siya din ang mag-ayos. Pero end up si Hubby ang nag-aayos ng aming mga sprinkler. So yung trabaho ng kapatid niya hindi maganda, hindi kami satisfied. Kasi after niya mag-mow at mag-trim nitong gilid nung mga damuhan dito sa backyard at saka sa front yard, hindi na niya binubunot yung mga damo gaya nung ginagawa ng kuya niya. So hindi kami na-satisfied doon sa trabaho niya. So nag-usap kami ni Hubby na tanggalin na lang siya after 3 years, ano, although kapatid niya na yung nagme-maintain dito sa backyard at front yard namin. Kaso hindi maganda, parang sayang din yung binayad namin tapos hindi maayos yung paggawa niya kasi end up na ang daming damo dun sa harap, hindi na maganda tingnan, hindi niya inaayos yung kanyang trabaho. So sabi ni Hubby, since retired naman siya at wala naman akong trabaho, eh kami na lang daw ang gagawa. So okay lang naman, at least hindi kami, ang problema ko lang naman dito actually is during fall kasi ang daming mga dahon na huhulog. Pero so far, konti lang naman sa ngayon kasi nag-trim na kami ng mga dahon at most of the time, pag may pasok naman si Kulit, dito kami sa bahay. So pagtulungan naman namin. Kasi way back doon sa bahay namin sa Bay Area, madalas ako din ang nagmo-mow doon sa grass namin, which is may mga gamit naman kami. So okay lang. At least mai-save din natin yung $150 US kasi yun yung sahod namin sa kanya per month. So most likely nasa 7,500 to 8,000 depende sa taas ng dollar, ano. Yun yung kanyang sahod every month. So ngayon, tatanggalin na nga namin siya at kami na ang gagawa at samahan niyo ako maglinis doon sa harap ng bahay. So tara. Yan, oh. So gaya nito, dito sa harap namin, ayan, ang daming mga damo, ano, yan. Ang dami. Ayan.
Nung kuya niya ang nagme-maintain dito sa bahay, sobrang linis ito, wala kang damong makikita. Pero nung kapatid na niya ang nagtatrabaho dito, hindi na niya tinatanggal yung mga damo. Kaya medyo naano kami sa kanya. Ilang beses din namin pinagsabihan yung kapatid niya na ayusin pero hindi niya talaga maayos-ayos. Kaya I think it's about time na yun nga, kami na lang ang gagawa. At least malinis pa. Kasi mostly, yung mga ibang trabaho niya din naman, kami din naman ang gumagawa ni Hubby. Lalo na yung sprinkler, eh, si Hubby naman ang gumagawa nun. At yung ibang work niya kasi hindi niya inaayos. Inuulit ko. So, ayan. So, ayan. At magdadamo na tayo. At linisin natin ito para maayos tingnan. Ayan. So, ayan na nga. Ayan, o, oh, diba? Mas maganda kaysa kanina. Malinis na, ayan. Ayan. Although, hindi ko natanggal kasi may mga maliit pang mga dahon-dahon. Yung iba dumikit pa sa lupa eh. Kahit ano eh, matatagalan ako dyan pag ubusin kong kunin yung mga maliliit. Tapos marami pa rin nagsipaglaglagan ng mga petals ng roses. So hayaan ko muna siyang ganyan muna sa ngayon until maubos yung kanyang bulaklak bago natin siya i-trim. Binawasan ko lang yung iba sa puno niya, pero yung iba hindi ko na tinanggal dahil may mga bulaklak na, eh, sayang din. Hayaan muna natin siyang mamulaklak. So far, ayan, malinis na. So okay na ito sa harap. Ayan, mabilis lang naman talaga siya gawin basta meron ka lang gamit. Unlike sa atin sa Pilipinas, eh, mano-mano talaga yung pang ano ng lupa, yung maliit na shovel. Ay, hindi ko alam kung ano yung tawag dun sa Tagalog. Pero dito eh, mabilis lang tanggalin yung damo. Basta gumamit ka lang ng ganyan. Tapos meron kang rake. Ayun, mabilis lang. So far, ito lang naman sa front yard namin, sa right side. So, sa kabilang side naman, i-check natin, ano, linisin na din natin. So, ngayon, dito naman tayo maglilinis sa mismong harap ng bahay. Grabe ang bango ng rosal. Yan yung ginawa natin last time. So, dito naman, okay naman siya.
May mga konting damo lang sa loob. So, tanggalin lang natin. Mabilis lang naman yan. Dito is okay lang naman siya. I-trim na lang yung bushes. Tapos, konting linis lang naman ng mga dried leaves, ano. Tapos, dito, ayan, may mga konting damo lang. Tapos, dito naman, ayan. Ayan. Actually, mabilis lang ito linisin eh. Yung dried lang na bulaklak ng camellia ang nahulog. So, ayan. Kaya siguro it's about time na tanggalin namin. Kasi gaya dito sa loob ng halaman ko, hindi niya ito malinis eh. Dahil nga, ay, sabi ko wag niyang linisin. So it end up ako din ang gumagawa. So mostly ang ginagawa lang niya is mag-mower, mag-trim ng mga big bushes, and then mag-edger and blower ng mga dahon. So yun lang, kasi mostly kami din gumagawa eh. Gaya nito, pag siya kasi gumagawa nito, pati halaman ko binubunot niya. Kaya ayun. Kaya it's the right time na tanggalin na lang siya. Tingnan niyo ang ganda ng purple shamrock. O yan. Nilagay ko lang dyan sa side, tapos sinabitan ko ng mga string of pearl at tears yan para mag-vine siya paakyat dyan sa taas. So, ayan. So, ayan, natapos ko na dito sa harap. Dito pa lang na side ha. Actually, ayaw ko sanang tanggalin yung gardener namin kasi sobrang, kahit sabihin natin hindi niya malinis lahat-lahat, laking tulong din dahil ang luwang kasi ng area namin, kung napapansin ninyo, ito eh sa harap pa lang, ito ay how much more doon sa likod, sobrang luwang. Kaya matrabaho kung kami lang ni Hubby. Pero ang sabi naman niya, give me 3 months. Pag hindi daw ako satisfied sa pag-maintain niya ng aming front and backyard, then ibabalik ko ulit yung gardener namin. Yun yung kontrata namin. Which is, okay, I'll give you a chance. Sabi ko sa kanya, let's see kung paano mo i-handle ito. Baka mamaya ma-overwhelm ka kako. So, ayan. So, dito na part, hindi ko pa siya natapos. Kung nakikita nyo, marami pang mga kalat-kalat. So, ayan.
Aayusin natin mamayang hapon or the next day kasi meron kaming bisita ngayon, yung sister-in-law ko from Bay Area. Pumunta sila ng LA since along the way lang tong bahay namin. So yan, dadaan sila dito mamayang hapon, mag-sleep over sila. So far ito, ayusin lang natin ano. So yeah. Ayan, next day natin ito aayusin. Tapos dito naman sa walkway, ayan, ang daming mga damo. Ayan. Yan, mga damo yan. So, kailangan bunutin natin. So, ngayon, bubunutin ko lang ito kasi maliit lang naman siya. Tapos, isunod natin yung iba. So, ayan yung ating cactus, namumulaklak siya ulit. So, just imagine yung mga maliliit na yan, ang dami sa poolside. So, ngayon, ito muna. And then, the next day naman dun sa may poolside. So, ito yung sinasabi ko na maluwang kaya matrabaho. Maganda ayusin talaga pag maluwang yung garden mo. O, yun nga lang ang advantage. It takes time talaga. Saka matrabaho at saka di mo maiwasan bilad na bilad ka sa araw. Kaya laging sunog, ano, lalo na ngayong summer kasi sobrang init dito. So, ayan. Dito pa lang yan na side, eh, wala pa dun sa kabila. So, ganyan kaluwang yung i-maintain namin. Good luck. <laughs> But anyway, tulong-tulong naman kaming dalawa. So, ayan. At ito naman ang isunod natin. So, ayan. Dahil nga weekend ngayon, tulong-tulong kami. Si Happy naman, ititrim niya itong puno. Ayan. Kasi mahaba na. Pag matangkad ka, pag naglalakad ka dito, eh, masasagi ka. Tapos si Kulit naman, ito ang tinuka ko sa kanya. Dahil nga sa ilalim ng kanyang trampoline, ayan. Hindi ko masyadong maabot. So sabi ko eh, siya ang maglilinis sa ilalim ng trampoline. So ayan. Sabi niya kanina eh, satisfying daw. So, ayun na nga. Kanina ang dami yan eh. So, ayan. Do it properly, alright?
Got it.
Okay, so far, ayan na yung nagawa niya. O, ayan. Ah, good job.
Big pile.
Yeah, good job, Ate. Thanks for helping.
Why you keep calling me Ate instead of Ali?
Yeah, because you're big sister now.
Since when was I a big sister?
You are. Okay. Good job. Good job, Eunice.
Well, I'm obviously the youngest.
Okay. <laughs> Okay. Do it good, alright? So, ayan. O, diba? Tulong-tulong. Ayan. Hi! Say hi! <laughs>
Hola!
So, ayan. Oh.
So, ayan. Natapos na natin yan dyan. Nabunot na natin halos lahat yung mga maliliit na damo. Although, nung ginawa namin ni Habi itong walkway dito, nilagyan namin ng liner, pero lumulusot pa rin sila eh. So far, dito konti na lang kasi binunot ko na yung iba. So ngayon, pahinga muna konti and then ending, tutulungan ko din si Kulit doon sa trabaho niya, no? Although hindi malinis, at least aware siya kung paano gawin. So, ayun na nga. So, ano nangyari sa trabaho nitong isa?
So ayan, nagpahinga na si Kulit, ano, iniwan na niya yung trabaho niya at nagluto siya ng kanin. So naglinis muna ako dito sa kusina natin dito sa labas. Tapos tinapos ko yung kanyang trabaho. Tapos yung kulang, gagawin na lang natin bukas ulit para makapagpahinga tayo.
So yun lang, share ko lang. Bye-bye.